Ayan, oh. Kulay black ang kulay, oh. Ang cute niya. Para parang bukid. Ay, wag ka na layo. Wala na, oh. Umay na siya. Nawala na. Ayun, nasa likod. Yan, yan. Ayan.
Ano do?
Yan. Yan.
Hindi agad nakikita itong iya, ano.
Oo.
Color.
No more. No more paro-paro.
Tuman. 1 minute. Aw.
Yan, ang aming bakuran na santan. Di ba maganda? Oh. Yan kasi piyesta dito sa amin kaya may ganyan, ganyan na banderitas. Naka ano na nasa sa nakabaon na sa lupa. Hindi na uso kasi dito ang yung nasa taas na banderitas. Ayan, ang aming santan na bakod. Pag namulaklak yan, maganda, di ba? Haba nito. Ang oras dito ngayon is 7:45 ng umaga. Siyempre, umaga. <laughs> Alangan naman gabi. Charot. Charot lang.
Lalakad pati.
Yan, hanggang dyan ang aming fence.
Lalakad pa tayo dito ng gabi na.
Yan, yan, yan. Balik tayo, wag mong tanggalin ang ano.
Okay.
Yan.
Oh, ay napaka-araw. Ngayon, pabalik na po kami sa loob ng Aming
Pabalik na po kami. Ay. Aking mga junakis, mga hindi pala mga apos. Mga apos, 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 apos.
pusa.
Habang hinihintay ko yung mga ate ko. Matagal
Ito po yung flag.
pagbihis.
Yellow na.
Oh.
Yellow pong flag. Nasin ka mo may na to.
Yan. Haba pa nito. Ay, ay, paru-paro, oh, paru-paro. Paru-paro, oh.
I love butterfly.
Ayan, paru-paro, oh. Ay! Yan, yan, ah.
Nakakapot na yung butterfly. Di man hiya natukob.
Siyempre, hindi natukob yan. Pero, oh,
Pero <laughs> nagpupulag sa hin kamot.
kasi naghanap yan ng ano, masisip-sip niya. <laughs>
<laughs>
Yan na siya. Para parang bukid. Asa na? Asa na? Ay, wala na. Okay, dito na tayo, guys. Wala na siya. Ganda ng ano, oh.
Ito po yung buko natin.
Naks. Parang na mag-vlog ang apo ko. Sige na mag...
Ano po yung chicken natin?
Yan. <laughs>
Yung babaeng chicken. Tumatago para hindi maihaw.
Tapos dito to naman, dito, iba ng tanim, oh. Yan. Wala pang bulaklak.
Magsisimula na.
Bulaklak nito is violet, oh. Ayan, ganyan ang bulaklak niya. Hindi pa namulaklak. Ito lang. Mag-isa pa lang. Yan na. Ito, pink na naman ang banderitas dito.
Ano?
Yan.
Anong ginagawa niyo? Naupod lang. Lola. Ha? Naupod lang ako. Nag-video?
Ayan, ayan, ayan.
Nagbibideo ka.
Ito, Chinese pecha ito. Yan, oh. Masarap din yan. Chinese pecha. Ayan, Chinese kangkong. Ay, ano ba Chinese?
Dire, Chinese malunggay.
<laughs> Nakakamali ako dito. Chinese malunggay.
<laughs> Yan o, Chinese malunggay. May bayabas kami dito. Maliit pa, yan.
Ayun po yung mga bulaklak.
Ayun yung bulaklak, oh. Eto, may gumamelang nag-iisa. Yan ang gumamelang nag-isa. Yan, yan. Yung ganun, oh. Oo, ayan, oh. Di ba maganda yan? Ayan, oh. Ah, Thea, tanim ito ng mama mo? Ini ba? Ini.
Dere.
Kanino man ito? Kay ato man ini.
Kanda kuya, kanda Tito Bitoy.
Ini, kay ato man ito. Ini ba?
Ini?
Ini. Ito ng mga bulaklak.
Oh, dire.
Ha?
Ako pwede magpicturean.
Oo nga ni. Ah, kumbaga ano. Yung pala kay ano na, gawas na.
Kaya na nga sinabi.
Yan, may ano kami, oh.
Babalik po ulit tayo sa pink flag. Ito po.
Oo. Yung mangga. Aming mangga. Another puno.
Ito naman po yung white flag. White.
Wag na yung white flag dito na. Ayan, yan.
Yung
Ang cute, diba? Mga kaibigan, mga ka-marites, mga ka-sisters.
nandun pa po yung si Frodo.
Yan, oh. Yan, oh.
Nandun si Frodo. Ayan po. Tumatayo.
<laughs> Ayan, yan. Ganda, diba? Okay, guys. Thank you for watching. Mamaya ulit, ha. Post ko muna to. Bye!